Bahala ka dyan. Basta kakain ako ng mangga. Charing! Ang tamis. Sarap. Pwede ko yun. Hindi ako marunong magkain ng ganyan. Ang sarap naman. Ganito ba yung pagkain ng mangga? Hmm? Yung sabi sa ipin. Kasi ginagamit ko kutsara ngayon. Tinamad ako magkutsara. Ginaganyan ko. Wow! Ang sarap talaga, ang tamis. Kaya lang, dumidikit sa ipin ko. Paano ba kumain ng mangga na hindi madikit sa ipin? <laughs> Alo, grabe. Ganito? Ang tamis, wala akong pinalampas. Talagang simot na simot. Dumikit sa ipin ko, guys, yung ano ng mangga. Wala. Hindi mo nakita yung ipin ko. Sarap. Ang tamis, sarap nito gawin mango float. Ang mahal na mango, guys, $1 isa. So, yung isang piraso, 40 pesos, 41 pesos. Kung sa Pilipinas, basehan, 41 pesos. Isang piraso. Dito, $1. Sarap? Ang sarap talaga. Parang may asukal. Ganito din ba kayo kumain ng mangga? Lami ay. Kulang pa ng isa. Kailangan siguro malima yung kainin ko nito.
Ang sarap. Grabe, parang may asukal. Iba naman mangga to, parang may asukal. Super tamis. Ang sarap. Ang sarap balik-balikan. So nice!
Huh?
So sweet, the mango.
Mango ah? Yeah lah, I said sweet.
Ah, so, so sweet. Oh no, very sweet. Oh, pagkatapos kumain ng hinog na mangga, mayroon naman akong green na mangga. Bigay ito ng kasama ko doon sa taas. Tignan natin kung kita ito. Green na green. Ano bang tawag sa mangga nito? Ano? Mangga Indian ba ito? Ito ba yung mangga Indian? Sarap to guys, may bagoong talaga. May bagoong. Binigay kasi sa akin, kompleto na. May bagoong, mangga at bagoong ang binigay. Love na love talaga ako ng kapitbahay ko. Pilipina din siya guys. Ang nagbigay ng mangga na to is kaibigan niya na galing dyan sa Pinas. Shout out sa iyo, Connie. Thank you so much sa mangga. Ayan, mga sponsor ko lagi. Oh. Laging namimigay sa akin ng kung ano-ano. Siguro mukha na talaga akong mahirap. As in, mahirap na talaga yung itsura ko. Kasi maraming nagbibigay sa akin. Ay, guys. Itong taon na to, ba't parati na lang ako nakakatanggap ng mga bigay-bigay? <laughs> Nakikita na talaga nila kung gaano kapobre ba. Ayan guys, oh. Ay, hindi na pala hinugasan. Hinugasan ko na siya bago ko sa balatan. So, nabalatan ko na. Hugasan pa ba yun? O hindi na, no? Kasi hugasan na eh. Kainin na lang ito. Ang hirap pala nito. Eh, takot kasi ako sa kutsilyo, guys. Ano na ako eh, may phobia ako sa kutsilyo. Kasi ano, hiwa-hiwa. Kala nila may galit ako. Takot talaga ako. Kasi yung mga kunwari-kunwari, smile-smile ko, pero may nervous talaga ako. Kaya kutsilyo lang pinag-usapan niya. So, bawal ako. Kasi natakot ako sa sugat.
Ito na yung aking bagoong. Ano kaya niluluto? Wow, ang lagkit-lagkit naman. Look! Ala! Eh, ano yun? Ba't parang may asukal ata? Ala, ba't ganun? Ang lagkit-lagkit. Bagoong po yan, guys. Hindi ko alam kung anong tawag sa bagoong na ito. Ito po ay galing... Oh, ang sarap. Oh, at parang ang lagkit-lagkit. Parang may ano, parang may sampalok. Hindi siya makuha. Oh, ang sarap! Wala ang bagoong. Ano ginawa to? Ang sarap ng bagoong, guys. Guys, parang ano, tingnan nyo, malagkit siya, oh. Parang merong asukal na may parang sampalok na iwan. Matamis talaga. Ang tamis ng bagoong. Anong tawag dyan? Yan oh, ang tamis ng bagoong. Ang daming asukal. Tapos ang kain pa mo, maasim talaga ng mangga. Bagay. Ang sarap naman. Paano kaya niluluto yung bagoong na ganito? Gusto kong matuto. Pero tingnan niyo, oh. Ang hirap niya alisin. Malagkit. Daig ko pang naglilihi. Naglilihi na talaga ako, guys. 2 buwan na to, ang tiyan ko. Ang sarap. Ang asim ng mangga. Ang tamis ng bagoong. Ay, hindi naman masyadong maasim ang mangga. Kaya lang, hindi kasi ako sanay magkain. Lagi kasi ako nagkain dito ng matamis. Kaya nasanay sa kanya sa maasim. Kaya para sa akin, maasim na siya. Hindi naman maasim ang mangga na ito, no? Kaya lang, sa ilang taon ko dito, puro hinog na mangga ang kinakain ko. Ngayon na ako nakakain ng hilaw na mangga, tagal-tagal na. Oh, ang lutong pa. Lutong. O, hindi ko alam, kinakain pa ba to? Luto na to eh.
Sa may buto, maasim na pala. Ang bara mo, ano, bagoong mo, parang may sukal. May sukal yata to eh. Ang lagkit-lagkit oh. Hindi na sila sasama eh. Kamay na nga. Ang sarap ng bagoong. Shout out sa nagbigay ng mangga. Ano kaya ginawa ng bagoong na to? Masarap. Ang daming asukal.